Ang mundo ay sumailalim sa mga sistematikong pagbabago sa nakalipas sa tatlong taon. At habang ito ay tila magulo at makalat sa kaloob-looban nito, sinasabi ng iba na nagkaroon ng isang special group of people sa likod ng mga eksena na kung saan sinusubukang itulak ang kanilang mga salaysay. Noong year two thousand twenty, ito ang simula ng isang bagong dekada. At ang mga bagong pagkakataon sa mga unang buwan ay dumaan ng medyo tahimik hanggang sa magsimula itong magunaw. Noong mga panahon na yun, ipinag-utos ng government na huwag lumabas ng bahay hanggat maaari at ang pwede lamang lumabas ng magdamag ay ang mga pinahihintulutan. At ito ang pinakamasama at hindi inaasahang karanasan na maiisip ng karamihan. At habang marami sa atin ang natututong makayanan ng isolation at magsimula ng mga bagong libangan, magsimula sa work from home, tila mayroong isang napakalakas sa grupo ng mga tao na tahimik na nagtatrabaho sa likod ng mga eksena sa isang planong baguhin ang mundo. At para ipaliwanag ito, kailangan nating bumalik sa March nineteen thirty-eight. Ito si Klaus Schwab, isang engineer at economist na ipinanganak sa Germany. Ang kanyang pamilya ay lumipat sa Switzerland para sa trabaho ng kanyang ama bilang director ng Escher Wyss A G, isang malaking industrial company. Si Klaus ay lumaki ng may pera at noong nineteen seventy-one itinatag niya ang World Economic Forum na kung saan tinatakan ng sarili bilang isang international corporation para sa public at private corporation. Kaya naman ano nga ba talaga ang World Economic? Bago tayo magsimula kapatid, huwag mo sanang kalimutan i-hit ang like at subscribe button. Kalembangin ang kampana nang sa ganun, lagi kang updated sa mga bago pa naming content. Kaya, simulan na natin. Ang W E F ay isang organization na may halos isang libong mga nangungunang companies, individual sa buong mundo, kasama na ngayon ang haring si King Charles, Airbus at B C Investment. Inilarawan ng W E F ang kanilang sarili bilang independent at walang kinikilingan at hindi nakatali sa anumang special interest. At dagdag pa dito ang moral at intellectual integrity ay nasa puso ng lahat ng ginagawa nito. Nais ng organization na tumutok sa malawak na hanay ng mga social issue na sinusubukan nilang harapin tulad ng global gender gap at paglikha ng mas green economy. At ito ay parehong mahalagang bagay. Subalit kung titignan mo ng maigi, ang W E F ay tila isang lobbying organization. Gumagastos ang ilang mga company ng hundred of thousands of dollars upang maging bahagi nito. At ang halaga ng isang individual membership ay humigit kumulang twenty-three thousand dollars. Ang industry membership naman ay nagkakahalaga ng humigit kumulang five hundred fifty-two thousand dollars. At ang mga strategic partner membership ay nagkakahalaga ng humigit kumulang anim na raan at tatlumpung libong dolyar, na may ilang company na kumikita ng halos one billion dollar kada quarter. Dapat may dahilan kung bakit hinahangad ang mga membership na ito at bakit one thousand company ang gumagastos sa kanila bawat taon.
March fifteen, twenty twenty, nagsimula ang U S ang shutdown bilang tugon sa alam mo na tulad ng nangyayari. Noong June third, naglabas ang Royal Family sa Great Britain ng video na tinatawag na Great Reset, na kung saan tinawag ni King Charles ang lahat mula sa mga corporation hanggang sa everyday individuals upang gumawa ng mga pagbabago alinsunod sa kalikasan at iba pang mga kapanapanabik na pagbabago. Subalit tila walang paraan upang aktwal na lumikha ng aksyon. Nang marinig mo ang term na ito, ano ang unang pumasok sa iyong isipan? Ito ay isang nakakatakot na ilang salita na talagang tila pinili ng World Economic Forum bilang pamagat ng meeting nitong June two thousand twenty. Ang June two thousand twenty ay isang magulong panahon sa buong mundo habang patuloy sa pananalasa ang sakit. At habang ang iba pang mga issue ay patuloy na umuusbong sa background. Ang mga pinuno ng mundo ay pinagsama-sama upang talakayin ang mga issue na ito at iniwan ng The Great Reset meeting na may ilang mga mahalagang takeaways. Ayon sa iba, nais ng W E F na itulak tungo sa isang globalized society na pinamamahalaan ng mga multinational corporation at mga world government. At tinitignan ng lahat ng mga nangyayari bilang isang magandang pagkakataon para isulong ang interes na yun. Inilalarawan ng isang article sa twenty twenty W E F ang pandemya bilang isang pagkakataon upang i-reset at muling hubugin ang mundo tulad ng alam natin. Nagkaroon ng maraming talakayan sa kung paano nila muling i-reshape ang mundo sa post-pandemic world. Nagkaroon ng mga talakayan sa muling pagtukoy sa social contract, pagbabago sa kung paano gumagawa ang ekonomiya ng mundo, at ang simula ng Fourth Industrial Revolution. At ang isa na mailalarawan ay ang paggamit ng artificial intelligence at iba pang mga advanced technologies. Ang mga natuklasan ng conference na ito ay inendorso ng ilang mga pinakamakapangyarihang tao sa buong mundo. Tulad na lang ng Prime Minister ng Canada na si Justin Trudeau at Joe Biden, at marami pang mga pinuno na sumusuporta sa natuklasan ng pulong na ito ng W E F. Subalit, mayroon bang mas malalim na sekreto sa likod ng mahusay na pagpupulong sa pag-reset na maaaring isang masamang plano na isinasagawa ng lihim? Dahil sa mas marami pang information ang lumalabas, parami ng parami ang nagsimulang maniwala at magmulat ng kanilang mga mata sa iba't ibang bersyon ng mga nangyari. Ang Great Reset ba ay nakaayos upang matulungan ang mga pinuno ng mundo na lumikha ng isang bagong kaayusan sa mundo? Habang lumilipas ang panahon pagkatapos ng conference, isang lumalagong kilusan ang nagsimula online na binabalangkas ang isang malaking issue sa Great Reset meeting. Subalit, mukhang sinusubukan ng W E F na pilitin ang mundo sa isang consumer-only culture. Ang salitang reset ay nasa lahat ng dako at ang mga tao ay naging kahina-hinala sa katotohanan na ang COVID daw ay minarkahan ng perpektong pagkakataon para sa mga pinuno ng mundo na itapon ang ating mundo sa isang bagong hyper-global economy. Pinagsama-sama ang lahat ng kapangyarihan sa mga kamay ng ilang mga pinuno. Kung ano ang nagsimula bilang isang maliit na grupo ng mga tao sa social media na tumatawag sa mga pinuno ng mundo para sa pagsisikap na lumikha ng isang bagong world order na naiwan silang mag-isa sa taas na kung saan lumaki sa isang malaking samahan. Ang idea na ito ay kinuha ng political commentators at pinag-usapan pa noong eleksyon sa Canada at New Zealand.
At parami ng parami ang nagsimulang magtanong sa kanilang sarili. Ang W E F ba ay in bed kasama ng mga politika sa buong mundo? Nakipagsabuatan ba talaga sila para i-lock ang mga bagay-bagay at lumipat sa isang pandaigdigang ekonomiya? Habang nagpapatuloy sa ngayon ang lumalagong teori na ito, dinala ito ng ilang mga tao sa ilang magkakaibang direksyon. Ginamit ng ilang tao ang Great Reset upang ilarawan ang ilang wild conspiracy theories. Kaya naman gaano ka dapat matakot para sa hinaharap? Ang nagsimulang sakit ba na nagsimula noong two thousand nineteen ay isang pagkukunwari upang lumikha ng isang global economy na kung saan kukunin nila ang lahat ng iyong pinaghirapan mula sa iyo at pagkatapos ay iiwas ka lang sa tabi? Para sa iba, ang katotohanan ay hindi malamang na extreme na tayo ay nasa gitna ng isang pagbabago na mangyayari, gustuhin man natin o hindi. Ang pandemya, stimulus checks, inflation, ang lahat ng ito ay lumikha ng mas malawak na agwat sa pagitan ng mga nagmamay-ari ng mga ari-arian at mga hindi. At naniniwala ang iba na ang gap na ito ay magpapatuloy lamang habang papalapit tayo sa isang globalized economy. At mabuti siguro bago mabuhay sa isang first world country. Ang bansa ay maaaring magresulta sa pagkakaroon ng ilang uri ng solidong antas ng pamumuhay. At sa panahon ngayon, ginagawa lang natin ng mga bagay na lumalala at mas malala kung hindi mo kayang panatilihin ang iyong ulo sa ibabaw ng tubig. At sa ngayon, ang karamihan ay naniniwala na dapat maghanda para sa Great Reset na mangyayari at kailangan tumuon sa breaking free mula sa system. At ang ibig sabihin nito ay tumutok sa kakayahang pangalagaan ng iyong sarili at ang iyong pamilya sa pamamagitan ng financial freedom. At sabi nga ng iba, kung lagi kang umaasa sa iyong trabaho para sa sweldo, payayamanin mo lamang ang iba. At ang pagtatrabaho sa ibang tao ng walang katapusan habang sila ay nauuna at yumayaman. At sa tingin nga ng iba, ito na talaga ang oras para seryosohin ang financial freedom bilang paghahanda para sa Great Reset. Ngayon, ikaw, ano ang mga pananaw mo sa video natin ngayong araw? Ipaalam mo naman sa amin sa komento.